Smiley, baka naman hindi sila maniwala sa akin.
Diana, kailangan gawin mo yun para maniwala sila. Kailangan nilang maintindihan na ako si Smiley sa katawan ni Diana at ikaw sa katawan ko, okay? Ano yun, Diana? Bakit mo kami pinatawag?
Wala naman training ah. Ba't nandito tayo sa gym? Sige pare, makikinig kami. Ano ba yung sikretong gusto mong sabihin?
Ha, pwede ba? Seryosohin niyo tong sasabihin namin. Lahat ng sasabihin namin ngayon totoo. So please lang, maniwala kayo.
Ano ka ba? Isara mo nga yung legs mo. Isara mo!
Girls, parang alam ko na yata kung anong sasabihin nilang dalawa. Sasabihin nila na nagkabalikan na silang dalawa. Oo.
Kung sasabihin lang sana nila na magti-training na kami araw-araw, wala nang istorbo, magiging masaya ako. Sana ganon. Boys, tulad nung sinabi ko dati, ako si Diana. Aha, lalo siyang lumalala.
Sige girls, tumawa kayo dyan. Kung kayo yung nasa sitwasyon namin, sigurado hindi kayo tatawa ng ganyan. Totoo yung sinasabi namin. Ako si Smiley sa katawan ni Diana at siya si Diana sa katawan ni Smiley. Hindi niyo ba napapansin yung kilos niya? Siya si Diana.
Hindi kami makabalik sa mga katawan namin. At kung maniniwala kayo, baka bumalik na kami sa dati. Pwede na ba ako umalis? Ayoko makinig sa kabaliwan na to.
Mascot, wag kang aalis. Dito ka lang. So since nandito na tayong lahat, pakinggan na lang natin yung sasabihin nilang dalawa. Sige na, Diana, sabihin mo na.
Guys, naisip namin. Smiley, ano ba? Yung legs mo, pagdikitin mo.
Ay, guys, kailangan namin yung tulong nyo. Kasi kahit anong gawin namin, hindi kami bumabalik sa dati. Please.
Sabihin na natin totoo yung sinasabi nyo. Ano naman matutulong namin? Anong gagawin namin para bumalik kayo sa dati? Yung plano nga namin, dahil nga ako si Diana, dapat makisama ako sa mga girls.
At ako naman, boys, dapat sa inyo ako makisama. Malay mo bumalik kami sa dati, di ba?
Ano? Babae, makikisama sa amin?
Sa atin siya sasama? No way. Kung totoo man yung sinasabi nila na si Smiley si Diana, wala tayo dapat ikahiya.
Seryoso kayo? Pinatawag nyo kaming lahat dito para sabihin yung mga kalokohan na yan? Ano ba kayo? Hindi na kami mga bata. Sinasayang natin oras natin dito, guys. Alam nyo, kung hindi kayo maniniwala sa amin, habang buhay na ako magiging lalaki. Yung legs ko, puro balbon.
Guys, hindi na kami babalik sa dati. Hindi na ako magiging si Smiley. Hindi na ako magiging normal. Hindi na ako makakapaglaro ng basketball. Oh my God! Nakakaloka. Baka naman totoo yung sinasabi nila. Oo nga, posible. Please, guys, maniwala kayo sa amin.
Please, guys, maniwala kayo sa amin. Please.
Please. Naniniwala kami.
Naniniwala kami.
Miss ka na namin, Diana.
Miss ka na namin, Diana.
Namiss ko rin kayo.
Diana, bakit hindi mo sinabi sa amin agad? Okay, Diana. Aayusan ka namin. May make-upan ka namin, okay? Tsaka kailangan mo magpabango. Parang hindi okay yung amoy mo.
Oo nga, alam ko kasi nasa katawan ako ng lalaki. Hindi ko nga ma-shave yung kilikili ko eh. Ayaw ni Smiley. Kung ikaw talaga si Smiley, meron akong sasabihin sa'yo. Hindi tayo pwede mag-shower ng sabay-sabay.
Okay, boys. Okay.
Pero sana, Smiley, bumalik ka na sa dati.
Oo nga, bata. Sana nga.
Okay girls, unahin natin yung pabango.
Okay, tara.
Okay, tara.
Marami kaming ikukwento sa'yo.
Smiley, kung ikaw talaga yan, paano yung handshake natin?
Okay. <laughs>
Pare, ikaw nga si Smiley. Tara na, marami akong sasabihin sa'yo.
Max, easy. Babae yung katawan ko ngayon.
Nababaliw na yung mga tao dito sa school.
Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Frogs are super, frogs are cool. Tatalunin namin kayong lahat. Eto yung hot chocolate, green tea, latte. So anong masasabi niyo sa idea ko, ha?
Ayos, Gigi. Go ako dyan.
Gigi, ewan ko.
Okay yung idea niya. Lalong tatatag yung friendship natin. One for all.
All for one! Guys, ewan ko. Pag-iisipan ko muna. Okay, Julie. Basta, bilisan mo mag-isip, ha?
Gawa mo ako ng pizza. Double pepperoni, double cheese, tsaka double bacon.
Okay, anong iinumin mo?
Ah, iinumin? Orange juice na lang.
Okay. Frogs are super! Frogs are cool! Tatalunin namin kayong lahat! Pizza, bigyan mo kami ng water, ha? Water na naman, hindi ba pwedeng soda? Kakain pa tayo? Hindi, hindi tayo kakain. Tataba tayo, okay? Alam mo, Blandy, ang O A mo. Ang hirap kayang hindi kumain dito. Naaamoy ko yung pizza tsaka bacon. Oo, tsaka yung cheese. Blandy, sige na, kahit salad lang. Hindi. Malapit na yung competition. Hindi ako matatalo dahil lang sa katakawan nyo. Pizza, narinig mo ako? Tatlong tubig. Oo, narinig kita. Ice, bigyan mo nga sila ng tubig.
Ano? Tubig lang? Walang order?
Nagda-diet daw sila. Okay guys, nakapag-decide na ako. Agree na ako sa inyo.
Mm.
Sandali, sandali. Gigi, hindi lang ikaw yung in charge ha. Tayong dalawa. Julie, hindi pwede. Akin idea yon. Kaya ako yung in charge, okay?
Guys, hello. Oh, losers, nandito pala kayo. Okay, Patrick, Robasti, Julie, Gigi, nasan dapat kayo?
Hello, Teacher Mike. Teacher Mike, pinag-uusapan namin yung trip namin.
Guys, di ba may extra lesson tayo ngayon? Mamaya na yung trip na yan after ng extra lesson. Ngayon, pumunta na kayo sa classroom. Mag-uumpisa na tayo. Teacher Mike?
Teacher Mike! Teacher Mike, hindi pa kami nakakain eh.
Bilis, bilis na. Oh, Romeo, ano pang ginagawa mo dyan ha? Uncle Mike, sandali lang. Umorder ako ng pizza. Kakain lang ako, tas susunod na ako. Romeo, di ba sabi ko mag-diet ka? Anong pizza? Pumunta ka na doon. Mag-e-extra lesson na tayo ng math. Ay. Ice, pakilagay muna sa ref yung in-order kong pizza. Okay, sino pa ba? Frogs!
Teacher Mike, perfect yung mga exams namin. Hindi namin kailangan ng extra lesson. Ice, nasa na yung tubig namin?
Very good, girls. Sige, enjoy. Romeo, pamangkin ko, kailangan mo mag-aral ng math. Ayos, ang galing. Biglang naubos yung customers.
Kasalanan lahat ni Teacher Mike. Isiserve ko na to.
Nakakainis, girls. Alam niyo ba gaano kahirap to para sa akin?
Oo nga, ang malas mo naman. Oh, eto na yung hinihingi mo.
Ang hirap talaga umalis ng walang makeup. Tapos tong legs ko, hindi ko ma-shave. Kating-kati na ako.
I feel you, Diana. Well, Diana, kailangan maayos na natin to. Kasi ang weird. Si Smiley yung kasama namin. Oo nga, ang weird. Kasi ikaw yung best friend ko.
Girls, sinabi niyo pa, sobrang weird. Meron ba kayong bubble gum? Pengi naman oh.
<laughs> Oh, eto na.
Alam nyo, na-realize ko, ang hirap maging lalaki, sobra.
Oo nga, ang weird. Paano ka ba namin matutulungan, Diana? Paano? Girls, isearch kaya natin sa Google. Baka merong tips doon paano bumalik si Diana sa katawan niya. Eto.
Ano ba kayo? Sa tingin nyo, hindi pa ako nag-Google? Ilang gabi akong hindi nakatulog kaka-research. Pero wala.
Oo nga, wala sa Google. Well, Diana, forever ka na dyan sa katawan ni Smiley. Girls, sandali lang. May nakita ko. Eto, eto.
May nakita ka?
Okay, boys. Sa totoo lang, nakakainis talaga tong nangyari sa akin.
Oo naman, nakakainis yan. Ako, hindi ko pa rin maintindihan paano nangyari. At ayoko nang intindihin.
Alam niyo ba, muntik na ako masuffocate last night habang natutulog. Lahat ng buhok na to pumunta sa bunganga ko. Hindi ako nakahinga.
Oh my God. Guys, nakita nyo ba? Habang wala si Marcus dito, kasama ni Diana yung mga basketball players. Tatawagan ko si Marcus. Guys, sandali lang. Makinig tayo sa pinag-uusapan nila.
Boys, imagine ninyo, araw-araw kailangan kong suklayin to. Ang haba-haba, nakakapagod. Tapos si Diana, gabi-gabi akong tinatawagan kung anong shampoo yung kailangan kong gamitin, anong mask yung ilalagay ko sa mukha ko. Ang daming kailangan gawin bago matulog. Nakakapagod, nakakainis.
Pare, ba't mo naman ginagawa yan?
Siyempre kailangan katawan niya to.
Smiley, hinaan mo lang yung boses mo. May mga nakikinig dun, oh. Chismoso.
Wala akong pakialam. By the way, nandito ba yung kulot? Pumunta ba siya sa school? Huh, lagi niya akong kinukulit. Diana, babe, Diana, babe. Kinikiss niya ako. Nakakadiri.
Alam mo pare, don't worry. Tutulungan ka namin. Oo, Smiley, hindi ako matutulog. Hindi ako magpapahinga. Magre-research ako paano ka babalik sa katawan mo. Pare, tatawagan ko ni si Marcus. Tignan mo, niyayakap na ni Max si Diana. Tawagan mo, tas tara na.
Basta guys, kahit anong mangyari, friends forever.
Friends forever!
Oh my God! Basketball players na ba yung friends ni Diana ngayon? Oo nga, ano nangyari?
E paano naman si Smiley tsaka si Marcus?
Baka ayaw niya na sa kanila.
<laughs> Alam niyo girls, pwede naman maging best friends yung girl tsaka yung boy.
Ryan, you're such a stupid boy.
Leila, feeling ko may nangyayari dito. Kailangan natin malaman.
Oo, Yana. Malalaman din natin kung ano.
Girls, friend ni Diana, two boys. Parang tayo, no? Ako, tas kayong dalawa.
Ryan, huwag mo nga tayong i-compare sa kanila.
Well, boys, ano yung motto natin?
Basketball players hindi natatalo. Basketball players laging panalo. Smiley, tutulungan ka namin.
Yes, boys, thank you. Sandali, tinawag nila si Diana na Smiley.
Nababaliw na talaga sila.
Girls, friendship ang tawag dun.
So, boys, may idea ba kayo bakit namin kayo tinawag ni Karina? So nakapag-decide kami na mas cool kung gagawin natin yung graduation natin ng hiwalay. Sa yacht. Imagine, sa yacht, tayong apat.
Ayos na ayos. Awesome!
Oo, kaya lang may isang problema. Masyadong mahal yung yacht.
Okay lang yun. Apat naman tayo. E di mag-chip in tayo. Walang problema.
Anong ibig mong sabihin mag-chip in? Eh, apat lang tayo. Di ma, kayo ni Kev yung mag-chip in. Basta, kami ni Karina yung mag-organize ng party.
Girls, hindi. Graduation to. Dapat tayong lahat mag-chip in. Kahit girlfriends namin kayo, mag-chip in kayo para fair. Bakit kailangan pa natin ng yacht? Eh may boat naman yung lolo ko ha. Pwede na yun.
Ano, Dima? Graduation sa boat?
Dima, ano bang tingin mo sa amin?
Girls, magkano ba kailangan natin i-chip in para dyan sa yacht?
twenty meters daw yung yacht, kaya twelve thousand.
Kung yung fifty meters, tig thirty thousand kayo.
Ano yun, per day?
Hindi, per hour.
Hindi, per hour.
Ayos! Kaso problema, hindi kami bilyonaryo. Sa tingin ko, yung boat ng lolo ko pwede na.
Ha, nangangarap lang pala kami.
Ha, nangangarap lang pala kami.
Kev, pare, go na. Ibigay mo na ngayon.
Kev?
Kev?
Ah, Karina, may regalo kasi ako para sa'yo.
Seryoso ka?
Dima, may regalo ka rin ba sa akin?
Green, wala. Si Kev lang yung may regalo para kay Karina.
Dima, wala ka talagang karomantic.
Eto Karina, para sa'yo to.
Wow, Kev, ano to?
Buksan mo para makita mo.
Wow, ito yung trending na butterfly pendant.
Dima, bakit siya meron? Ako wala. Bakit hindi mo ako binigyan nun?
Green, ano ba? Kakabigay ko lang ng heart pendant sa'yo ah.
Dima, gusto ko yung butterfly pendant.
Oh my God, lahat ng girls dito maiinggit sa akin.
Karina, I hate you.
Blandy, nagugutom kami. Gusto namin kumain.
Hindi, magtitimbang tayo ngayon. Kapag lumagpas kayo ng fifty kilos, hindi na kayo kasama sa competition, naintindihan nyo?
Ano?
Di ba sinabi ko na sa inyo, mag-diet kayo? Ang titigas ng ulo nyo. Nagtimbang ako kanina sa bahay, forty-nine point nine five.
Ako rin, forty-nine point nine nine. Pwede pa kaming kumain ng salad.
Guys, tara na. Nandito na yung mga frogs. Green, huwag ka na magalit. Ano ka ba?
Dima, hindi ako uuwi hanggat hindi mo ako binibigyan ng butterfly pendant. Anong ginagawa niyo dito? Nakikinig kayo sa usapan namin? Ipagkakalat
Ipagkakalat nila yung timbang natin.
Karina, tara na. Alam niyo, frogs, wala akong pakialam sa inyo.
Frogs, tingnan niyo yung binigay sa akin ni Kev.
Green, tumayo ka na. Tara na.
Dima, hindi. Hindi ako aalis dito hanggat hindi mo ako binibigyan ng butterfly pendant.
Bahala ka sa buhay mo.
Okay, isusulat ko sa article. Friends na si Diana ng mga basketball players.
Oo, tomboy si Diana.
Ano ba kayo? Pwede naman maging magkaibigan ng boy tsaka girl.
Ryan, tumahimik ka nga dyan.
Ryan, tumahimik ka nga dyan. Guys, narinig niyo yun? Tomboy daw si Diana.
Eh ano naman pakialam natin kay Diana?
Wala.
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 Sigurado magandang article to. Role model pa naman si Diana. Tapos ganito yung nangyari.
Oo, lagot siya ngayon.
Girls, pwede ba? Huwag nyo nang gawin yan.
<laughs> Ryan, shut up!
Ryan, shut up! Ano ba yan?
May tao na naman.
Bakit hindi ba pwede maging B F F ang boy at girl?
Ryan, pwede ba huwag ka na magsalita?
<laughs> Ang cool mo talaga.
Alam ko, girls.
Kahit sa katawan ng lalaki.
Alam nyo, gusto ko nang makaalis dito sa katawan ni Smiley.
<laughs> Oh my God, tama ba yung narinig ko?
Oo, Yana, tama yung narinig mo. Nag-switch ng katawan si Diana tsaka Smiley.
Girls, ano ba kayo? Si Diana, naging friend lang niya yung mga basketball players. Tapos si Smiley yung mga rebels.
Ryan, pwede ba? Huwag kang magulo dyan.
Ryan, hindi tayo ganun ka-close para sumama ka sa amin sa toilet.
Ay, ang hirap talaga nilang kasama.
This is it, Yana. Gagawan ko ng article to. Magiging popular journalist ako, hindi lang dito sa school, pati na rin sa buong mundo.
Sandali lang, Leila. Eh, paano ako?
Paano ka? Eh ako naman yung susulat ng article.
Talaga bang nag-switch body sila?
Oo, obvious naman, di ba?
Boys, hintayin lang natin yung mga rebels. Baka may nalaman sila kung anong gagawin.
Tinry na natin lahat pero wala tayong maisip. Alam mo, Smiley, malaking problema yan at malaki rin problema ni Diana. Mascot, hindi lang sila. Tayong lahat, malaking problema natin. <laughs> Oh, Smiley, nandito ka pala. Ang sayang kasama ng mga girls. Na-miss ko sila.
Oo, ang weird ni Diana sa katawan ni Smiley.
Nakakabaliw.
Nakakabaliw. <laughs> Okay, may nalaman ba kayo? Paano kami babalik ni Smiley sa dati? Nag-research kayo?
Ano, nag-isip kayong paraan? Wala kaming maisip. Hindi lang kami nag-enjoy. May na-research kami. Nat?
Okay, may isang option, pero hindi ako sure kung magwo-work out. Nakadepende lahat sa inyo guys, Smiley and Diana. Para bumalik kayo sa mga katawan nyo, kailangan magkasama kayong dalawa. Ano? Hindi, hindi, hindi ako makikipagbalikan ulit sa kanya.
Girls, narinig niyo yun? Alam mo, Smiley, yan din sinabi ko sa mga friends ko na hindi na ako babalik sa luma kong relationship. Total, nasasanay na ako sa katawan mo. Basta magsishave ako. Smiley, pare, mukhang kailangan mong balikan si Diana.
Hindi, hindi guys, hindi ko kaya. Guys, yun lang yung paraan. Kailangan gawin nyo yon or else. Hindi na kayo babalik sa dati niyong katawan. At kailangan hindi malaman to ng buong school, lalo na ng mga rats. Kapag nalaman nila to, hindi lang buong school, malalaman ng buong mundo. Okay, sige na, sige na. Ano, Diana?
Hindi ko alam. Mag-iisip muna ako.
Ano ba, Diana? Kailangan gawin mo to.
Guys, mag-isip nga kayo. Ano pa kayo? Mag-date na ulit kayo para bumalik na kayo sa dati. Okay, Marcus. Ikaw ang bahala ah. Sinabi mo yan eh. Ano daw sabi niya? Wala. In love na in love pa rin tong Marcus na to.
Sabihin niyo kay Marcus yung Diana niya si Smiley na.
Ano, ano daw sabi niya?
Hindi niya ba ako narinig?
Nag-switch body sila.
Friendship lang yun. Ang weirdo ng mga tao dito. Sinabi mo pa, dapat pinictura natin kanina si Diana eh. Tapos sinend natin kay Marcus. Oo nga, sayang. Okay guys, tama na yan. Tara na.
Diana, go na.
Diana, go na!
Bakit ako? Ako ba yung lalaki dito? Smiley, bilisan mo na.
Huh, okay, Diana, sige. Para sa ikabubuti natin, mag-date tayo ulit. Baka nga ito yung kailangan natin gawin. Diana, mag-date tayo ulit. Diana, bilisan mo na. Mag-yes ka na.
Sandali lang. Ah, ah, ano, ah, mm.
Ano? Guys, pwede ko ba kayong ma-interview?
Bakit naman hindi nyo sinabi sa amin na nag-switch bodies kayo, ha?
Ano nangyayari dito?
Anong nangyayari dito, Teacher Mike? Eto si Smiley at eto si Diana.
Ha?
Oo, Teacher Mike.
Ano naman kabaliwan to?
Alam nyo, may niluluto pa akong pizza dun.
Basta ako interesado, makikinig ako.
Leila, anong ginagawa mo dito?
Leila, anong ginagawa mo dito? Wrong timing ka.
Teacher Mike, okay lang lahat. Walang problema dito. Nag-uusap lang si Diana tsaka Smiley. Nag-offer lang kami ng tulong para magkaayos na sila. Okay, hindi ako interesado dito. Marami pa akong ginagawa. Ano ba kayo?
Teacher Mike, hindi yun yung dahilan bakit tinawag ka namin dito.
Hindi mo ba napapansin, Teacher Mike? Nag-switch bodies si Diana tsaka Smiley. Niloloko nila tayong lahat.
Oh my God, nalaman na nila.
Shh! Diana, huwag ka maingay. Basta, hindi tayo aamin.
Anong kalokohan itong sinasabi nyo? Guys, sige na, bumalik na kayo dun. Sige na, labas na.
Teacher Mike, nagsasabi kami ng totoo. Hindi mo ba napapansin yung mga kilos nila? Si Diana, kasama na yung mga basketball players. Si Smiley, yung mga rebels.
Narinig namin sila kanina sa labas ng toilet. Sabi nila ang cool daw ni Diana sa katawan ni Smiley. Anong ibig sabihin nun?
Yana, Leila, natutulog ba kayo maayos? Baka pagod na pagod na kayo. Okay guys, pagod lang sila. Labas na kayo.
<laughs> Frogs, tara na nga. Teacher Mike, nagsasabi kami ng totoo. Maniwala ka.
Oo, Teacher Mike. Totoo yun.
Para sa akin, friendship lang to. Yana, Leila, huwag muna kayo papasok bukas ha. Kailangan nyo ng tulog. Magpahinga kayo.
Nakita niyo, Rats? Walang naniniwala sa inyo. Akala nila mga baliw kayo. Talaga, patutunayan namin.
Alam namin kung ano yung totoo.
Ako para sa akin, friendship lang to. Smiley, ano na?
Smiley, ano na? Bilis!
Bilis!
Diana, tara na!
Ah, okay, Smiley.
Nahuli na sila.
Nahuli na sila.
Kailangan ginawa niyo before five p m
Hi, Rats. Nakakainis sila.
five oh five na. Bukas na lang ulit. Too late na ngayon. Okay guys, alam niyo na kung anong gagawin. Subscribe to the channel.
At i-like nyo tong video. Ano, i-date ko na naman si Smiley.
I-date ko ulit si Diana. Okay, bye everyone.
Okay, bye everyone.
Ipopost ko tong video kasama ng article ko. Okay?
Okay, tara.